Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magpapalakas pa rin nga na po ng husto ang Philadelphia 76ers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron nga na pong bagong tumutulong sa koponan ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa pa rin nga po ang Philadelphia 76ers sa mga pinakamalakas na koponan hindi lang sa Eastern Conference, kundi pati na rin sa buong NBA. Nananatili pa rin nga po sila sa ikatlong pwesto sa East at isa sila sa mga pinakakinakatakutang koponan dahil sa kanilang MVP center na si Joel Embiid. Bukod rin nga po sa kanya ay napakalalim rin naman nga po ngayon ang kanilang lineup, lalong lalo na ang kanilang bench, since marami rin naman nga po sila dito mga players na kaya mag-step up at magtala ng malalaking puntos. Ngunit sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga na po kontento ang front office ng Philadelphia 76ers sa kanilang kasalukuyang lineup. Sa katunayan, base nga po sa binulgar na balita ni Jake Fischer ng Yahoo Sports, balak nga po ng 76ers na kunin sa buyout market si Gordon Hayward. Well, naibalita na rin naman nga po sa inyo noong nakarang araw na available na nga po sa trade ngayon si Gordon Hayward. Ngunit kung sakasakali man nga na po na hindi siya mai-trade, ay wala nga pong magagawang Charlotte Hornets kundi i-buyout na lamang ang kanyang kontrata. At kapag nangyari nga po yan ay magkakaroon na nga po ang 76ers ng pagkakataon na makuha si Gordon Hayward. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron nga na pong bagong tumutulong sa koponan ng Los Angeles Lakers. Kung meron man nga na pong isang dating NBA player ang gustong gusto na manalo ng kampyonato ang Lakers ngayong season, ito nga po ay walang iba kundi ang kanilang dating player na si Lamar Odom na pinipilit pa rin nga na po ang kanilang front office na gumawa ng isang malaking trade sa lalong madaling panahon. Sa katunayan, sobrang nadismaya nga po ito matapos niyang mabalitaan na umayaw na nga po ang Lakers sa pagkuha kay Dejounte Murray since ayaw nga po ng Lakers na bitawan dito ang kanilang player na si Austin Reaves. Pero kahit man nga po ayaw talaga ng Lakers na bitawan si Reaves ay dapat pa rin nga na po silang gumawa ng trade since ito na rin naman nga po ang nag-iisang paraan para mapalakas nila ang kanilang lineup. Inamin na rin naman nga po nito na kahit man nga po sunod-sunod na ang pagkapanalo ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laban, ay hindi pa rin nga po dito dapat maging kontento ang Lakers since bukod nga po sa katotohanan nasa baba pa rin sila ng standings, ay hindi pa rin nga po kaya maging consistent ang kanilang mga players katulad ni D'Angelo Russell at maging si Jared Vanderbilt na inaasahan nga na pong hihinang muli ang performance sa kanilang mga susunod na laban kapag nakaharap sila ng mas malakas na koponan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.